Oh. <clears throat> Good morning mga ka-idol, no? Tapos ba kayo magkape? Punta tayo ng ano ngayon mga ka-idol, sa RHO, yung health center doon sa bayan. Kasi ano eh, yung bata ko na ano eh, na nakalmot at nakagat ng pusa. So tingnan natin doon kung may schedule sila sa ano, sa yung injection sa para ano, anti-rabies. Di maganda yung mga kaidol kasi yung hindi natin masisiguro eh. Alam naman natin ang rabies. So, hindi dapat magkampante tayo. So, tapos ng ano, sa mag breakfast yung mga bata. Punta tayo mga kaidol. At wala tayong update eh, so kung may schedule ba or kasi noong tagal-tagal na yun may ano, may bayad yun. So ngayon hindi ko na alam kung ano nang update. Kung may bayad mga ka-idol, ano ba, balik muna tayo. Kasi wala tayong ano eh, wala tayong pera eh. Kung wala naman tayong gagastuhin. So tuloy tayo sa anti-rabies. Sa tingin ko yung ano, yung sirens yung gagamitin sa pag ano, yung lang talagang ano yun, bibilhin yun. Tsaka wala tayong ano ngayon mga idol, yung motor ko nagluloko, hindi na, naghahanap na ng mekaniko. Hindi na maganda yung takbo, saka na ano, minsan bigla na lang ano, na hinto ng takbo, hindi na ano. So wala pa tayong pera pang ano eh, mga ka-idol, pang mekaniko. So tiis muna tayo sa ngayon, hindi tayo makapamasada. Magdag pa itong ano, nakalmot yung bata ko, pusa. Tsaka may ano din, may kunting ano, kagat. So mag-commute na muna tayo mga ka-idol. Hanap tayo ng paraan pag ano, pag may bayad mga ka-idol. So yun na lang mga ka-idol. Inom muna kayo ng kape dyan mga ka-idol or breakfast. Salamat mga ka-idol. Punta muna tayo ngayon sa ano, health center sa bayan. Salamat.